O ngayon, hindi ako naniningil ng utang na loob. At hindi rin ako maniningil. Dahil ang utang na loob ay kusang binabayaran. Ngayon, kung tumigas ang leeg niya, wala na akong magagawa doon. Kaya ko mag-move on sa buhay. Ang hindi ko lang matanggap, importante kasi lahat halos dito puro mahihirap eh. Yung taong tumulong sa'yo, kaya mong sigaw-sigawan at turu-turuin at mura-murahin. Paano kaya kayo? O ngayon, nangyari ba yon? Ginawa niya ba sa akin yon? Bahala siya sa buhay niya kung aminin niya o hindi. Pero alam ng mga konsehal niya yun. Bakit? Matapos sila akong duru-duruin, ikinuwento pa niya sa mga konsehal. Gusto niya ng totoo? Gusto niya ng totoo ang damdamin ko? Promise. O, ito ah. First time ko ito sasabihin. Dito ko sasabihin sa 310. Alam niyo ginawa sa akin ito? Yan si Chuawa. Eh, para lang magka-idea kayo. Ito ah. Pinatakbo namin konsehal yan. In our own little way, nanalo. Natapos ang termino, tama mali? Good for him. Tapos siya, pinatakbo ko yung kapatid. Nanalo ko siya, di ba? Binoto niya. Binoto natin. Tama ba? Pinabalik ko siya. Na konsehal. Pinababa ko yung kapatid. Nilagay ko yung department head. Nanalo, di ba? Majority floor leader nga siya noon nung inaprobahan lahat ng utang eh. Itong nakaraang eleksyon, pinakiusapan ko yung mga konsehal, huwag siyang labanan. Para siya naman na maging congressman. Nanalo, di ba? O ngayon, hindi ako naniningil ng utang na loob. At hindi rin ako maniningil. Dahil ang utang na loob ay kusang binabayaran. Ngayon, kung tumigas ang leeg niya, wala na akong magagawa doon. Kaya ko mag-move on sa buhay. Ang hindi ko lang matanggap, importante kasi lahat halos dito puro mahihirap eh. Yung taong tumulong sa'yo, kaya mong sigaw-sigawan at turu-turuin at mura-murahin. Paano kaya kayo?
Ngayon, nangyari ba yon? Ginawa niya ba sa akin yon? Bahala siya sa buhay niya kung aminin niya o hindi. Pero alam ng mga konsyal niya yun. Bakit? Matapos sila akong duro-duruin, ikinuwento pa niya sa mga konsyal. Ngayon, matanong ko kayo, naging masama ba ako sa inyo? Naging masama ba ako sa kanya? Kung ganun ako itrato, ano pa ang halaga niya? Kaya, nandyan na yan. Okay na yan, kahit pagtulong-tulungan nila ako. Sanay ako mag-isa. Solong tagapagmana ko ng malaking lupain ng nanay ko. Ulubundukin na, umuusok pa. Salamat sa Diyos. Salamat sa inyo. Ginawa niyo kong ganito. Ngayon, nandyan na yan. Ngayon, pinagkakalandakan niya, AX, Tupad, Akap. Bakit?
Wala naman nagawa sa Maynila.
Eh siya ang chihuahua ng Kongreso ngayon. Tama mali? Para silawin kayo sa kahinaan natin. Ano ba kahinaan natin ngayon? Kailangan natin ng pera eh. Tama mali? Pero pagtibayin niyo ang loob niyo. Ngayon, nandyan na yan. Magmobo na tayo. Pwede ba akong makisuyo? Total, natulungan na natin sila. Pwede ba maglagay tayo ng congressman? Tingnan niyo rito. Wala naman nagawa dito sa inyo yan eh. Ano nagawa dito sa inyo yan? Sabi kayo, baka may mali ako. Wala, doon ka. May bisita nga, hindi nga kayo nabisita dito yan eh. Pero pag eleksyon, pinapatawag kayo. Mahalaga kayo. Tama mali? Tapos sisilawin tayo. Sisilawin tayo ng pera. Tama mali? Pero itong ipinapapalit ko sa inyo sa kanya, kaya pumasok sa oblo. Kaya kayong bisitahin sa iskinita. Kaya kayong dala ng gamot pag kayo nangangailangan. Kaya kayong bigyan ng pagmamalasakit. Kaya Nay, Tay, ipipilit sa inyo yan ng ilang barangay official. Bakit? Tanungin nyo, doon sa barangay official na yon, magkano JO? Hindi talaga. Kasi buti nang alam natin ang pinapasok natin. Kaya Nay, pwede ba makisuyo? Personal ko lang na pakiusap. Pwede ba gawin natin congressman si Apple Nieto?
Promise? Pag nagbigay ng form sa AICS, pilapan nyo. Sayang. Pag may akap, pilapan nyo. Sayang. Pag friends, friends, diba? Friends of Chuawa, ganun. 3,000 yun eh. Kunin nyo. Pero, huwag kayo magpapaakit ha. Promise? Aasa ko. Promise? Talaga? Apple Nieto tayo? Talaga? Titignan ko resulta sa 310 ha. Promise? Oh, ngayon, sa special mention lang, mga lolo at lola ko, oh, pumanatag na kayo, ibabalik ko na yung gatas, yung Ensure. At yung mga botante at hindi botante na senior citizen, ibabalik natin yung pensyon sa kanila na tinanggal nitong mga to. Alam niyo bang tinanggal yung mga senior citizen na may sakit? Yung hindi na nakakaboto?
Oo.
Dahil wala lang pakinabang sa boto, tinanggal nila. Chuawa.
Chihuahua. Chihuahua.
Kaya babalik ko na rin yung cake, yung vitamins, yung bakuna, yung sa pulmon. Oh, babalik ko ulit sa inyo mga nanay ko. I love you. I love you.
Gold.
I love you.
Sure gold.
I love you. Pasensya na kayo ha. Special mention lang yung mga senior citizen. Mahal na mahal ko yung mga yan.
Sigurado ka din.
So muli, Nay, Tay, yung vice mayor ko, may asin pa. Kung